Ito na nga mga lalabs, nandito kami sa farm. Ilang araw na po kami dito. Ito naman ngayon sa farm ng kapatid ng tatay ko. Hindi sa farm namin. Wow. Ang liit pa ng wild apple nila pero may bunga na. Dami na. Hitik na hitik na sa bunga. Wow. Daming bunga! Masya Allah! Tufa! <laughs> Napt.
شوف نو أبي أحمر هذا الواحد نو هلا ولا ما في نو.
Masya Allah. Mang-harvest tayo ng ano, wild apple. O, di ba? Tingnan niyo yung mga upo nila lalabs, oh, nagkalat lang. O, di ba? O, di ba? Nagkalat lang ang upo sa kanilang farm.
أنا كل أنا ما تبي شو اسمه، أنا ما تبي سير شابر، أنا تبي نوم، أنا تعبان، أنا أقول.
Masya Allah, taban, iba sir Chaber. Ito lalabs, ang daming mga cherry tomatoes. Keep intom harvest sa wichi.
لا
لا ما في تيجي قطع.
Lish! Hada kalas ma iji marathanya. Hala wala.
يلا قطع.
Hichi di harvest hado. Wada ma iji maratanya anti.
خلاص كله شجرة سيلي داخل كي.
<laughs> Okay kalas. Ya wala. Tingnan yung mga lalabs. Ayaw nila ipa-harvest ng ganon.
كل شيء أشوف كلام ليش هذا سيلي كل يعني ما
Hindi nila ipaano. Hada, ganito lang daw pa isa-isa. O kailan kami matatapos? Isa-isang ganito. Pero usog sa dami. Diyos mio. Thank you, Lord. Dali mga lalabs. Tulungan nyo kami mag-harvest. Harvest tayo ng cherry tomatoes. Ang dami niyan, oh. Oh, kailan yan matatapos? Hanggang doon sa dulo. Ah, mashallah.
تاكل بيتنا ما في نوم.
Bala, fi. Ay, cherry. This one, like, hada, same, same? Mafi.
بيتنا كبير.
Kabir, kabir, he. Ang dami mga lalabs. Nakakatuwa. O, di ba? Ang lamig. Taglamig dito sa kanilang farm. Sa kanilang... Hindi siya akil.
أكل ما هذا شو اسمه مني كاربوت من نبات.
Ang cute-cute. Ang cute. Ang cute mga lalabs. Ang cute.
سلتي سوي سوتي بتن كربان سوي 10 سنتي سوي كربان.
أنا كلام أنا كل مرتين ما يجي.
Eh, maratan niya hada. Hado, hado kalas inti sili hado, hada mafi iji tani mukan.
هذا
Zen, inshallah. Wala mabaad. Mabaad hasal. Zen, inshallah. Lakin hasal basi bawadi.
وشو أكو
Tin o bet gol. Ah, kalas mo jud sir. Hasal na.
وين بيت؟ ما في بيت.
Madre, gol.
مو بيت خلاص ودي بيت وين مينو ما في بيت شجرة.
Tin. Ah, kalas. <laughs> <laughs> Salbahe na nila.
Tumat, tumat.
Salbahe na nila lang. Naintindihan niyo yung mga lalabs yung sinabi niya? Yung amo, ang sabi ng amo, sa mga hindi nakakaintindi ng Arabic, ita-translate ko lang, sumigaw yung amo na may fig daw at saka itlog. Nakita na ba daw namin? Sagot ko, hindi pa. Pag nakita namin, <laughs> natawa na yung kasama ko. Pag nakita namin, dadalhin ko sa taas.
Batiya mai wahid mahal.
Alam mo sagot nitong isang to? Ang sagot niya ba naman?
Anak kalam ana bakter.
Ang itlog daw, wala naman daw puno yun. Kanina pa daw inakyat yung itlog doon <laughs> sa taas. Wala naman daw puno yun. Salbahe na nila lang ito.
Okra شوف YouTube channel.
Yung kasama ko.
Santi, go sir, Nadi Santi.
Asa
Yung kasama ko, tawang-tawa na eh. Pilosopa itong isang to.
ما في
Kalas bit mina, kalas bit dakil bit.
بيت منا في تمات اثنين كيس أنا ودي في غرا تمات سكير سكير.
<laughs> Tinobet ba siya ba?
إيه ما في منك. ممكن ودي منك.
Ya ba tin ay tihatibet? Ay tumat.
سجر أي واحد ما في.
Iya to ba tumat?
Tumat anak kul, itu mah tumat.
No, it's lady
Ada
بامية.
finger.
bakmia.
Lady finger. Oh my God.
Bakmia.
Bamia.
Bakmia.
هذا بامية، ما في هذا.
Iskat ang cute ng mga talong nila mga lalabs oh.
مو كلام بامية بات بس. <laughs> پتا نہیں سنو نے بامية.
Ang cute. Ang dami oh.
بامية.
Anak kusa asan sila kalami English, kalami Arabi.
هذا بامية.
Kasabad ani ako mga kauban oy.
عقب هذا
Sabad kay sila agi anang di mag-English lagi. Da. Bawal lagi English. Arabic ra.
مسلم.
Sabad kay sila ba? Sabad kay sila kay daamot na lang unsaon na lang.
هذا مرق حلو.
Daghan kay ming tumat. Gusto niyo mga lalabs?
هذا أحمر وايد.
Tulungan niyo kami mang-harvest.
Les.
خلاص خلاص.
Les, شو Najila.
Yung ngayon mga bata.
Najila, شوفي.
Hanggang doon. Oh.
Les, شوفي.
Nakakalibang lang mang-harvest.
شو صار؟
Tingnan niyo mga lalabs. Yung iba nagtatago dito oh. Ayan oh, dami. Dami oh.
آنيو انتو يجي مرتاني مو ناس الناس كلام تالي سيلي
Naam ante. Zen inshallah.
Batin madam gulus les.
Hada wide hello sawi sawi salata.
مانا مينو
Madam
Wala.
مانا مانا لا
شوف.
Ang liliit. Ang nagtatago sa ilalim. Ang dami mga lalabs oh.
Ada banjir kalau sini Santi.
ها
Ang ganda tingnan.
Kalau sekir hada kalau sini.
Sayang, look.
وشنو
Ay, shufti tahadya yang. Wayid, mashallah.
Sili, sili, sili.
Tabi wahid sa isang puno, mga langga, isang puno. Tingnan nyo. Bakit hinarvest nila tong mga green pa? Eh, ang dami namang yel, ang pula. Huy, Diyos mio.
Naam.
Nakakatuwa.
Naam.
Oh, di ba ang ingay namin?
Ta'ali.
Ang ingay namin.
Patami. Aku patami.
ما في خضرة، خيار ما في، هذا سين بطاطا أحمر ما في.
Ah, natuwa, nakakatuwa. Nakakatuwa, ang dami. Isang puno pa lang. Hindi pa kami natapos. Ang dami pa. Nakakaloka. Thank you, Lord. Ba't nakakaloka, sabi ko? Nagrereklamo na sila. Masakit na daw ang tuhod. Masakit pa ang balakang kakatuwad. <laughs> Masakit. Hindi pa tapos mag-harvest ng isang puno. Nagrereklamo. <laughs> Eh, ang layo pa dun sa dulo. Ilang puno pa dun sa Sumiyo. Tapos yan na oh, nangalahati ang basket namin. Ay. <laughs> I-deliver ko to sa dukan bukas. <laughs> Ano ba mo di dukan ha, Dante? Pa din ana hasal kamsa.
جيبي أنا يتين بالهنوس.
Zen, inshallah. Inshallah. <laughs> Madam nama. Madigi ali ana.
Sabar شوية santi.
شوفي أنا.
Antar.
Hoy! Ano sa <laughs> Tingnan niyo mga lalabs, oh.
Masih dicirmin nakno hada
جيبي جيبي.
Mga lalabs, oh.
no.
Ah, oh, ang dami. Ano? Ay, ang ganda lang sa ilalim mga langga. Ayan, ang dami mga lalabs, ang dami, dami. Diyos mio.
Apa? Apa sih?
Yan oh, sili, ang dami oh.
Sampai apa bajing
Dahil sili. Hanggang doon sa dulo. Mga lang. Ay, ang kaganda-ganda lang. Nasa ilalim, ang dami-dami. Naku, nakakatuwa.
جيبي باسكت.
Zen, inshallah. <laughs>
جامي جامي قالت.
Nagre-reklamo na. Aray ko. Sali taali! Said ni mini. Sali.
Awas sali. Sali awas.
Aray ko. Sandali. Ito. Ang unang linya,
Kenapa bajing santi ha?
anong tawag nan? Upo. Hanggang doon sa dulo. Tapos yan, <laughs> di mo makikita yung puno. Okra. Ang dami ding bunga, oh. Oh, ang daming bunga. Hanggang doon sa dulo din yan. Ayan pala. Nagpapakapagod pa ako. Kalasiyabas. Ang dami. Tapos ang kasunod na linya, hindi na natin umpisahan doon sa dulo. Dito na sa kalagitnaan eh. Ang kalagitnaan, ito.
مينو هذا أنا. مدام أنا.
Ito. Eh, <laughs> sabi ko sana itlog. Talong! Yatay. Tapos, ayan yung tumat nga. Ito nga yung tumat. Tapos ang kasunod ng tumat, sili. Napakadaming sili. Tapos, ang daming bunga, oh, mga lalabs, oh. Daming bunga. Tapos ayun, yung ano na naman, ang tawag dito, talong na naman. Zoom in natin. Kasi hindi ako makaano, may ito eh. May ano tawag dito, may wire. Hindi ako makalusot. Tapos yan, yung kanilang sweet corn, oh. 'Di ba? Ang saya namin ng harvest sa farm ng kapatid ng tatay ko. Wala lang.
يجي باتي خوصة بيلك.
Bye-bye na muna mga lalabs kasi ang dami pa naming harvestin, oh. Dami pa namin haharvestin. Bye-bye. Thanks for watching. God bless everyone. Stay safe. God bless. Bye-bye. Mega love shout out sa lahat ng mga subscribers ko at saka sa mga viewers. Thank you so much po. Bye. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Thank you po.